Sino nga ba si Benito Mussolini, ang lalaking kinilala bilang Il Duce, ang leader at ang nagtatag ng pasismo sa Italya? Samahan niyo kami sa isang paglalakbay pabalik sa kasaysayan upang alamin ang kwento ng isang dating guro at mamamahayag na umakyat sa kapangyarihan gamit ang talas ng dila at dahas. Paano niya nabuo ang isang kilusan na yumakap sa buong bansa? Ano ang mga pangako at propaganda nga ginamit niya para makontrol ang puso at isipan ng mga Italiano? Mula sa kanyang mga unang hakbang sa politika, ang March on Rome, hanggang sa kanyang alyansa kay Adolf Hitler, ating susuriin ang mga desisyong nagdala sa Italia sa gitna ng ikalawang digmaang pandaigdig, at sa huli, ating sasaksihan ang kanyang madugo at karumal-dumal na pagbagsak, isang paalala sa mapanganib na landas ng diktadura. Kung interesado ka sa mga ganitong kwento, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para hindi mahuli sa mga susunod pa nating historical documentary. Salamat sa panonood.